Hello. <laughs> Yan, good morning sa inyong lahat po mga busing, no. Ito naman po yung kan natin ngayon, no? Yung binili kong isda, aray. Yung maliliit lang yung sabawan ko, ayan. Yung malaki, eh, kuan ko na lang yun. Either uh, ihawin or kan or prituhin. <laughs> Tapos kaninang umaga, bumili ako ng talong ulit na para pang torta at saka yung lupo para pang kuan, para pang tipgang or bibingkang gulay. Ito po. Ito yung isda na sabawan ko. Ito ilagay ko sa isda. Tapos ito yung talong, itorta ko yan lahat. Kasi kahapon nabitin si mama at si Missy. <laughs> Yan, torta ko yan lahat. Ulit. No? Ito yung itipgang ko. Yan. Kuan lang po yan, itlog, kamatis at sibuyas lang po yan. Tapos yung saging na kinuha ko kanina doon sa bypass road. Yan. <laughs> O, di ba? Healthy. <laughs> Healthy foods. Yan. Yan, mga gusto yan ni mama, no? Ah, kumakain yan si mama ng marami, lalo pa yung tipgang na, tupo, na lupo na yan or bibingkang gulay. Si Missy kumakain ng sinabawang isda at saka yung tortang talong. Yan, paborito niyang tortang talong. Kahapon nabitin siya. Kaya magluto ulit ako. Okay? So, kita-kits na lang mga busing mamaya ah. Ipaplastar ko muna. Ah, uh, ano, hindi ko na siguro pa i-video yung pag-prepare. Yung pagluto na lang mamaya at saka kakain tayo. <laughs> Kakain tayo ng uh, mga masustansyang pagkain. Okay? Sandali lang po mga busing at i-prepare ko lang. Okay? Kita-kits mamaya sa kainan. Ah, sa, kahit sa pagluto mamaya ipapakita pa kunti. Okay? Kita-kits! Ang daming lupo. Ito po. <laughs> Oh, puno no. Pero pag naluto ito mamaya, kunti na lang yan. <laughs> Oh, di ba? Pag naluto ito mamaya, kunti na lang yan. Tapos magic lang at saka kunting pampalasa, no? Bitsin. Yan. Eh, ubusin ko to. Ubusin ko to kalagay dito. Yan. Sandali po ah. Yan. <laughs> Yan. Idol Kois. Kois Repair Tutorial. Shout out sa iyo. Kain po. Masustansyang pagkain. Yan, busing di sa Laurente. Ayan, kain po. Inko Ferns. Ayan, shout out sa iyo. O, diba? Yan lang. Tapos itlog. Tapos lagyan lang ng kunting bitsin at iwit. Paano yan?
Tapos i kan lang, isalang lang sa apoy. Oops. Para bumaba. May kamatis na yan sa ilalim. May nailagay na ako niyan na kamatis sa ilalim. Yung sibuyas na lang. Kita. <laughs> Ito, kita na. Ayan. <laughs> Nakatalikod kasi yung kamera ko. Back camera kasi yung ginagamit ko. Para maliwanag, malinaw. Ayan. Pag na kuan yan mamaya, pag maluto yan mamaya, manuot din yan yung lasa ng kuan. O, di ba? Yan lang. Tapos taklapan ng mamaya ng saging. Ayan. Tapos kunting bitsin at kunting magic lang. Ayan. Hindi ko ito inasinan kasi may lasa na ito eh. Yung dahon na ito. Ayan. Ubusin na lang natin ito. Kunti na lang din naman. Ayos na yan. Kasi pag nasubrahan ito, maalat. O, di ba? Purong, purong gulay. Yan. Tapos, lagyan natin ng binating itlog. Sandali po. Ah. <clears throat> Ayan, ito. Magbati tayo ng itlog at ilagay dyan. Tapos taklapan at eh, <clears throat> saang ko na sa apoy. Yan lang hanggang sa maluto. Mamaya makikita nyo din yan. Tinatlo ko para mas maganda, mas masarap. Tapos mag-iihaw ako ng talong. <laughs> Doon na lang din sa kalan. Yan. Okay na yan. Sarap to mamaya. <laughs> Ibigyan ko to mamaya si Taba. Bababa lang yan. Yung itlog na to, bababa lang yan. Mamaya pag nasa apoy na, bababa lang to. Oh yeah. O, diba? Yan. Taklapan ko na lang po yan mga busing. Tapos isaang na sa apoy. Yan. Pag naluto ito mamaya, akala mo ang dami. Kunti lang yan mamaya pag naluto na.
Yan. O, diba? Mababa lang yung itlog na yan. Isa lang ko na lang sa apoy mga busing at tapos uh, mamaya na lang pagbibideo natin para mabilis yung galaw ko. Good morning sa inyong lahat.
One eternity later.
Luto na po yung bibingkang gulay. <laughs> Ito po. Oh yeah. Napakasarap. Yan. Bibingkang gulay. O, diba? Napakasustansya po niyan. Kasi purong gulay. <laughs> Mm, sarap. <laughs> Sarap. Mm. Oh yeah. Magluluto na lang ako ng talong at saka yung sinabawang isda at kakain na po tayo mga busing. Sandali lang po ah. At eh, para mabilis yung ano ko, yung pagluto. <laughs>
One eternity later.
Luto na yan. May tatlo na akong naluto. May dalawa. Ah, may tatlo pa doon. Tapos ito ng sinabawan. No? Yan. No, di ba? Masarap na ulam. Oh yeah. Tapos yung sabaw. Grabe. Yun, oh. Ang bango. Oh yeah. Ito yung kikiru. Kikiru. Ayan. Yan yung kukunin natin mamaya. <laughs> Sarap ng sabaw. Umaaso-aso pa. Tapos ito, pinakamasarap. At saka ito, puro masarap. Lutuin ko na lang yung tatlong talong tapos kakain na tayo mga busing ha. Okay? Kita-kits na lang sa kainan. <laughs> Yan. Dito na po mga busing, no? Ito na po yung Indian Mango na napulot ko kaninang madaling araw, no? Dito ko na lang idudugtong yun. Sa kuan ko sana yun idugtong eh. Sa ano ba yan? Sa pag-uwi ko galing kahapon, no? Dahil kahapon nag-walking ako doon sa dagat. forty-five minutes, ah, forty plus minutes yung nagawa kong video doon. <laughs> Bala kayo dyan. Manood kayo hindi. Pero, eh, kuan kasi, gumanda yung panahon. Kaya, kuan, kaya nakalabas ako kahapon, no? Ah, sarap ng isda ah. Priskang priska kasi ito eh. Yung binili ko kahapon eh. Doon ko yan pinili sa kwan, sa tulay, sa Dumangas. Hmm. Ayan, Sis Lai, shout out po, no? Ito na po yung request mo na kakain ulit <laughs> ng kan. Pero puro masustansya yung kakainin ko ngayon, no? Ayan, ano to? Talong. Ha? Sarap. Mm. Oh yeah, sarap. Tapos ito, yung bibingkang gulay. Ayan.
Mm. Yan. Oh yeah. Sarap yan. Ito kahit na imerienda ko lang ito, kahit napasayin ko lang ito eh. Mm. Mm. Sarap. Kain po kayo. Yan. Ay. Mm. Sarap nun dyan, Minggo. Yan. Napakaraming nakuha ko kanina eh. Ano na lang, sa pag-uwi ko na lang yun ikwan na video eh dudugtong. Mm. Sarap nito. Mga lagas po ito. Lagas na bla, na nasa lupa na nakagabi lang nalaglag. Mm. Sarap. Mm. Mm. Ito, ako um, labuyo. Mm. Sarap. Mainit yung kanin, mainit lahat. Kaluluto lang lahat. Puro piska. Yan o, si Sly o. Ito. Yan. Busing Lisa Laurente, Toys, Reper, Reper Tutorial, shout out. Kain po. Andy Rabinotek, shout out. Kain. Sa lahat-lahat dyan, no. Lahat-lahat kayo dyan, kain po. Alam nyo naman, hindi ako ma... May mapurol yung utak ko sa pag-alala. <laughs> Kaya hindi ako nag-shout out kung paano eh. Kung hindi ko na walang kodigo. Grabe, sarap nito ah. Yung bambangin, may nabili akong bambangin sa doon din sa dagat pag pauwi ko. Pero i-reserve video ko na lang po lahat ng, ah, dalawa lang naman yun, pero i-reserve video ko na lang yun. Saka na, ito i-upload ko to bukas. Lunes. Linggo tayo ngayon eh.
Mahaba yung nagawa kong video dun sa kwan eh. Nakaapat na balik kasi ako doon sa sa Baywalk, no? Sa Esplanade, sa Dumangas. Tapos, kan, lumipat ako sa pala, ano ba yan, sa Sunrise Paradise natin. Marami na kasing tao doon sa kwan, sa Baywalk ng kwan na, ng medyo maliwanag na. Kasi lumipat na ako doon sa Sunrise Paradise. Mm-hmm. Ah, napakasarap nito. Na may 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 samad. Mm. Mm. Puro natural lahat. Sarap. Sarap. Pikiro po ito, pikiro na isda. Yung bambangin, ihawin ko na lang siguro yun bukas. Mm. Mm. Talong. Kain po kayong lahat mga busing. Plano ko sana ngayon, pupuntang bundok kaninang umaga. Kasi yayain sila kuya kahapon, no? Yayain ko sana sila. Kaso umulan, umulan kahapon ng napakalakas. E pag eh, ganyan na umulan kinagabihan, hindi na po ako yan papunta doon kasi madulas na po yan yung kalsada doon. Pakyat.
Minsan na tayong pumunta doon na basa pa yung daan. Hindi tayo nakaakyat kasi madulas. Ano sila mama, tulog pa. Tulog pa yun. Ano naman eh, nagpuyat na naman eh. Mamaya kunti ng tanghali yan, magigising na yan, kakain na yan. Lalo pat puro paborito na itong ulam. Yan mga tinik. <laughs> Si Joseph naman, hapunan lang yung kain niya. Nagmerienda sa, tang, sa hapon mga two. Tapos, hapunan sa gabi. Yan yung kain niya. Napakasarap nito. Bibingkang gulay. Preska-preska pa yan. Kakarating lang sa binilhan ko. Nung kumuha ko nito kanina. Tapos bumili sa kanila ng talong. Eh, may kwan. May lupo. Ito yan linggo. <laughs> Hmm. Wala na. Iba. Yun si Sly, yun yung, yung kanin ko. Isang cup lang po yun. Tapos marami lang akong inuulam. Hmm. Yun na lang yung kain ko. Kaya kasi napakalaki ng katawan. Yun.
Sarap pa sana ng isda. Kaso tag-isa na din sila sa mama at saka kay misis. Yan o. Disclaimer ha. Hmm, hindi ta hindi ko ito cooking channel. Ah, ano ba yan? Yung cooking show na channel ah. Hmm. Kasi sa post ko na matagal na yun eh, yung pagluto ko ng pato. Yung estupadong pato. Eh, sa title pa lang alam na eh na hindi ito cooking show eh. Yung title ko lang yung pagbili, ang pagbili ng sangkap at pagluto ng estupadong pato eh. Pero last week, may nag-comment doon na matagal, bakit matagal ko daw niluto. Marami pa daw akong ginagawa-gawa. Sana sa luto na lang. Sabi ko, hindi po ito cooking show. Hmm. Naisabit ko lang yung mga ganyan, mga ganitong video, naisabit ko lang yan sa kwan ko, sa channel ko. Dahil ako motovlogger talaga at eh, pumupunta sa nature para madala. Ito mga sabit na lang to. Ubos to may, ay mama, mayroon pa doon marami. Marami akong nakuha. Eh, sabi ko kanina, alas singko, nagising na ako, hindi na ako makatulog. Eh, gusto ko sana mag, eh, total hindi rin naman ako makalabas. Gusto ko pa umaga ng todo. Kaso yun pa yung nangyari. <laughs> Nagising ako, hindi na makatulog. Yan. Sabi ko balikan ko na lang siguro yung pinagkukunan namin ito papuntang bypass at mamulot. <laughs> Mm. Solved. Ayan. Napalaway ko na naman yung mga busing sa masustansyang pagkain. Kain po kayo. Ito, yung talong, tigda dalawa na yan sila mamaya. <clears throat> Isa umaga at isa mamayang gabi nila. Kagabi, nabitin sila eh. Sige, isa lang sila. Yan po, hanggang dito na lang po. Maraming salamat. Kain po kayong lahat mga busing, no? Sa lahat-lahat kayo dyan, no? Shout out sa inyo, no? Yung hindi nababang, na hindi nabanggit. <clears throat> Apa na lang po, no? I, ilahatin na lang natin. Kaya shout out sa inyong lahat dyan. Good morning, love you all. Bye.